Mga alas 6 ko, Russell.
Hindi na mangangamba si Russell at least nakausap na niya yung mama na niya.
Buntis po pala eh.
Ha?
Buntis.
Buntis? Ilang month na daw?
Hindi ko po alam. Hindi ko pa natanong eh. No, kumusta sa ama? Ugi angkon.
Kay to kay may to orad makwa doy kwarta orad ko doy nakakapatay ka ahano kay baya rason doon kay kasi ko gid makagit ati og kuwa to.
Ah. No, hindi nan man hibat ko ton.
Ipaibat ko pa diyan to Lorito diya kay Sir.
Sa
Okay na yung mama mo?
Okay na daw po siya. No, kay na akong kasakit.
Kaya ko pa diyan na insa sus kay mira ma. Ang kura ka kwa do. Tapos wala ba no ba swito doon to ya ka pang bukada tersita no managulihon nakaresita pang ulihon dan paling naubos na kwarta. Tat amano. Kay kuat ko ano kung tat amano ang dapat pang ano naman sa sikat insakto kung ano magpalapasan.
Nakit ka man online si Kaimi.
Nag-search gani kalubaton. Ani do doon kwartan igum ni aga diyan ipao si para tongangko.
Iling at
Dapat ko makakuha diyan ko babulik balik at mga prutas. Murag lagi kasi ko at makaigkot aga.
nani naboros si ama.
Ha?
Naboros ko niya.
Basin.
Iling ni Kaimi.
Gabawan ko gani, iling ato sakto og borong ko na ko og pararama.
Hmm.
Di ko ra makagi kuno.
Nasakit. Eh, masuk kaboros na.
Pinaman, panala man ako na kay ko nandun og takbo dan kasakit.
Tapos, pasmado man gihapukan.
Gana sa ano naan.
Over pati.
Over fatigue?
Fatigue na, tapos hindi makain.
Ha? Ano sabi?
Fatigue daw,
Over fatigue.
Sabi na gyud iyang sakit.
sobrang pagod, over fatigue.
Daghan na yung sakit, nagkuan na, nagrambol.
<laughs>
Ulcer, sa
May ulcer talaga yun.
Ah,
Ulcer.
Opo, nagkarambol-rambol na daw po.
Tapos baka hindi pa nakakain ng sa tamang oras.
depression na.
Opo, kasi lagi po yung napunta sa ano, bukid po namin.
Dapat may baon lagi na. Siyempre, hindi naman natin man, mahirap talaga yung buhay di sa inyo. Yung pagkain ng mga ano, katulad yung kamote, mga ganyan, saging. Dapat may baon. <clears throat>
aba, aba, iyo ito,
Ah.
Ang galing, okay na mama mo. May resitang gamot?
Opo.
Ay kung may ano, dapat po makausap para ano. Hello po, magandang gabi po.
Oh, magandang gabi po, sir.
Aalis lang ni Pugong Byahero dito sa bahay. Ano po kaya, may mga resita po na bibilhin para doon sa ano, sa mama ni Russell?
Oo, mayroon pong resita, wala pa nabili.
Aba, dapat mabili agad yun.
Sabi niya sa,
May resita daw pong hindi na.
Ah, dahil wala pong ano pa, walang budget, ganun ba?
oh, wala ng pera kasi ang pera niya
Oo.
Ano? Hindi dapat sinabi mo.
na ano.
Dapat sinabi mo kay PJ.
Magastos daw po nila sa pangkain daw po nila doon.
Tinatanong kasi ni ano,
Tinatanong nga po ni, ano, sabihin mo nga, tinatanong po kasi ni Sir Paul kung ano, para mabilang na nga ng gamot, pag ano, magpapadala ulit.
naandun yata. Sige daw, sabihin na lang.
Kasi,
Pag makadating siya, makadating bukas,
Magaling Tagalog tita ko, grade 1 lang po yan eh.
okay lang. Oo.
mag tawag lang po ulit.
Ah, tatawag.
Tawag lang po. Oo.
Oo. Hindi, para ho masindan ulit ng ano.
Hindi, kung ano, paliwanag.
Para masindan, para pambili ng gamot. Ha, Russell? Sige, kausapin mo yan. Kausapin mo yung tita mo kasi nahihirapan magtagalog. Sige ta.
<laughs>
Uy.
Maingay ang iro.
<laughs> Pero, <laughs>
Sabi kong ka, ikunin.
iling kunto.
Naam.
Nigiling may tag-usapan da ko nag-uwi.
Naman inugahan. So, tok man mo resita ni ang ano ni gilit kay may nanay daw pansita ang naboli.
Para mabili agad yung mga gamot. Dapat kailangan kasi mabili yun eh. Para mainom din niya eh.
Hindi ko gagaling.
Kailangan, eh sabihin mo na sila, sabihin mo yung gamot, kailangan mabili agad yun.
Kailangan inom.
Para ano bukas, pagka ano sisindi ni, oo, kasi nailabas na yan, kailangan may mainom siyang gamot para tuluyang gagaling yung mama mo.
Para mailabas na rin. Mahirap. Mahirap pa yung nasa ospital.
Ha? Russell? Uy. Sabihin mo dyan. Sabihin mo kay, ano pangalan mo, ano tawag mo dyan? Kay ma'am.
Ano po, nanay?
Nanay, sabi niya nanay.
Oh, nanay. Sabihin mo bukas, dadaan ba din bukas sa kanila?
Opo.
O pagka oh, mag-message
No, ang abot na ito ka magplano no, Russell, kanya pa din pa kuha.
kung ano yung gamot na bibilhin.
Kenapa din pala mesti tok?
Ano, tanan? Ano,
Isa yung makanan. Parang makarelax ba ka, boleh pa ka kuha nga basig para ko sabi.
ano, tanan? Kurumpad ng buwan.
Isa yung makanan.
Buntis daw po.
Ha?
Nabuntis daw po.
Oh, kaya.
Tapos yun po, tapos pagod daw po talaga sa mga trabaho.
Kaya, buntis.
Nagkarambol po yun.
Ilang buwan na daw, ma'am?
Pilaon buwan? Ay, low battery na pala ako.
Uy.
Ha?
Oh, gano'n.
Lobat na po ako. Pilaon buwan kung kagutok ni ama?
Lupat, eh di, ano na.
Ambot sa man, 200. Isa o Garci. 55.
Tindahan ata.
Ang takdo, nanay?
Ilang buwan daw?
Isa gani ko.
Ha?
Hindi pa po nila alam.
Ah,
Sa kano
Makaabot.
pero sabi buntis daw?
daw po nila? Opo.
Aba, eh, paano yun? Bawal bang inom ng gamot yung gano'n?
Ay, alam naman yun ng doktor, kaya nga may reseta doon.
Oo, yung resita kasi bibili lang, basta-basta iinom ng gamot.
<laughs>
Ah,
Kaya pala eh. Niya.
Ay di tama yung
Mahaw?
Ha?
sinasabi mo, yung hinala ninyo dyan.
Sabi niya, ito ng pangalan mo?
Kaya nag-ano siya.
Opo, nagsuka daw po. Tapos hindi po siya nakain.
Dito na lang ilalagay.
Nagkarambulan daw ng sakit.
Karambulan, may ulcer, tapos ano, pa-ulcer na.
Nako, delikado yun.
Tapos patig pa.
Tapos buntis pa.
Ay, patig.
Ay siya.
Patig po yun?
Na-over patig na.
Pagod pa.
Pagod. Tapos buntis pa.
Tani.
Tama ang sabi ng Daddy Paul. Mamuhula talaga yung si PJ.
<laughs>
Mamuhula talaga eh. Ako po.
Buntis po pala.
Sabi nga niya, Daddy Paul mo baka buntis.
Payat na payat daw na daw po eh.
Eh kaya ganun.
Di ba nakita mo kanina? May
Manghina na
Opo.
picture.
siya. Eh, delikado yung bata. Maano. Na yan ano ilalagay dito, ATM?
Andun na daw po sila sa ano, sa Loreto pa daw din po.
At least <clears throat> sabihin mo kay ano, yung bukas, yung mga sasabihin na lang ni ano, Miss, para mapadala ng pera ulit.
Ano kaya reaction ng mga ko
Lang eh.
Mayroon naman atang ano doon eh. Yung may number na alam na ni kung saan papadalan ni Sir Paul.
Pag intay na nagkita mag mga anak ayaw niya sumama sa mga.
Ha?
Opo.
Oo.
Laki na namin.
Sasabihin na lang natin
Ano reaction?
bukas.
Kay may mau kay pan mabuwa. Dos Ivan.
Yang.
Pag ando na nang mangguldian mo, pitsa 4 asos. Paglauzong gihapos ama.
Gan ko buas di Google kas Ivan si Dog yung ba kata. Galing ka upas ni Ivan. Kirus Ivan ang aming tanan.
Russell.
Ah.
Sino kausap mo, Russell?
Ano, dog ate.
Mama mo?
Opo.
Oo, ano, kumusta na mama mo?
Ama, kumusta kadkon?
Kung yung na arang-arang. Nagbinali nga doon makaapa ano ko maka. Uy mabadara si Silvan
Okay na daw po.
Okay na daw.
Opo.
Oo.
Pero may babayaran daw po sila.
May babayaran.
Opo.
May babayaran daw eh.
Hindi ako kubo kung taan.
Ha?
May ano kayo, may PhilHealth.
Ha?
Yung ano po, ano resita daw po.
Pera?
Ah, yung paggamot.
Pinili ko lang
Nandiyan ba pa sa baba si PJ?
Hindi ko alam eh.
Tama.
Ha?
Ano yun?
Sampai ka na ano?
Baka kasi nagpapahinga na yun.
Ano?
May kuang kaon.
Eh, nga kasi pupunta alas 12 mamaya doon eh.
Hindi ko yung ko iyak.
Peanut butter.
Alas 9 na kasi baka natulog na.
Mm.
No, hindi das apa.
May pupuntahan siya.
So, lumakbo lante. Di pa ba tayo si Mandoy? Ay, kay man tumaranit to wifi.
Ah,
Yan, nakausap ko ni Russell yung kanyang mama. At,
no.
Wala niya akan ka. Uy, ah, may pit in sa puya to bibi sa umuto.
marunong ba magtagalog mama mo?
Hindi po nakaaral.
Ay, hindi. Kasi kakausapin ko sana eh. <clears throat> Hello po. Magandang gabi. Ano mo nga?
Pero bukas yung kwarto niya eh.
Magandang gabi po. Kamusta na po kayo?
Hindi po marunong kahit mag-hi man lang.
Ah, hindi. Oh, sige, sabihin mo na lang. Sabihin mo nagbati lang ako. Sabihin mo nag-ano lang ako, Russell. Nagmagandang gabi lang.
Ah, opo.
Liwanag mo sa salita ninyo.
Ah, ingka man damat maruzon mariglom.
Ito.
Sinarok kilom.
<laughs>
Ano daw yung biling gamot?
Opo.
Ay, tulog ka na ga? <laughs> Hindi ka, kausap kasi ni Russell yung mama niya. Parang may mga bibili niya yata ang gamot, hindi mabili.
Wala na daw ano.
Kasi wala na yatang pambili. Ano ba, Russell? Ano sabi? Kasi may babayaran, wala daw pambili.
Opo. Opo, tapos yung mga pera po nila daw pinakain.
Kanino daw isisend? Ah, kasi daw pinangkakain din. Ano, saan daw isisend?
Ama! Hindi na i-send kog uwang kong.
Ang ay ano pa niya magpurasyon kay pa kay ang gala.
Oo. Bukas daw ng umaga isisend.
Doon madipas ni.
Opo.
So, over fatigue daw.
Oo. Doon kay matulong ko iba.
Tapos may ulcer.
Nakauna di ako dai ba. Ay ka naman ko iya ko kay para saan.
Tapos ano, Russell? Buntis din ata mama niya.
Yung sumatos na
<laughs>
Buntis daw po.
yang ara na kung magbilang.
Oh, ayun.
Kana na magkano ko iya ko magbilang doon palibing ko.
Tama. Tama yung sabi mo, buntis. <laughs> Oo.
Sin kay hirap apa
Kaya siguro, ano, tapos may ulcer din daw.
warat man ako. Otog na to na ako.
Kaya nga. O, ala, sige.
Ama, asa mo ko nakmasong?
Okay, ano ko na lang, kay, ano ko sa send o si Okay.
Oo.
O, eh, ano mo na lang daw kung saan isend ba?
Mm.
Ah, Russell, bukas ng umaga daw isend.
Opo.
Pambili ng gamot.
Mm. Sabihin mo na sa mama mo.
Oo, kaya magtawag ka na ako kumakaw.
Oo, kung ang magmakatawag so di amat eskwelahan, pero mga alas 7 ra ma, ay alas 6.
Hindi kami ito ng account, aka abos ka cellphone ka abos mo.
Ko na. Bastos.
Aw.
Eh, si ma Yan.
Duman na ka.
Sudo na lang.
Manda mag-ate ah. Makita ko ako.
Oo. Paglausong ko kay no. Naiya. Kay ni?
Tapos,
Mong alas 6 asom. So, do mag-practice like alas 7.
oh, sa ato buwan, online ka madaan.
Ang nambuwa.
Online.
Mong alas...
Oh, iyo, mas makataig patak number Gcash.
Oo.
Turang to na ko.
Kung ano maiyan, do ikasend ko ka number Gcash diak Daddy Paul.
Ato, ya ka to ibasa. Share Andrada.
Alam naman nata Gcash na, ano, di ba? Yung sininan dati.
Hindi na Sir Andrada, doon ko ka Gcash.
Nukog andi ako nan iyan.
Ha?
No, hindi. Ay, ang may ako doon.
Hindi, yung Gcash na ano, alam na ni Pugong.
Ya, ikuan tawag ate.
Ihano tanaan.
Ano kung saan nga isisend.
Ay mako, kamangki.
Ito sa pinagsinan dati.
Eh, malayo yung iba yun.
Ha?
Malayo.
Ano, asan, mga hari magbuka.
Kasi nandun sila sa may ospital eh.
Iya man ay
Malayo pa doon.
Tapos ano na?
Nasa ospital pa ba sila?
Nasa labas na daw po, sa kubo.
Kubo?
Opo.
Malapit sa ospital.
Wala na daw po.
Ay, saan sila magbaba?
Pinaalis na daw po sila.
Ha? May babayaran pa ba sa ospital?
May ano po, may reseta pa daw po hindi
Saan
Ah, yung
na.
ko?
resita na lang.
Opo.
Ay, gamot yun eh. Mga bibilhin. Malapit na doon. Nandun doon sa teacher nila. Ano yun?
Hindi pa daw po sila nakapunta, papunta pa lang daw po.
Ah, papunta pa lang. Gabi na. Eh, kamusta na yung mama mo? Okay na? Nakakain na ng maayos?
Opo.
Nasa papa mo?
Ate, yan na sila na ko yon.
Ayan, ah.
Kung manak aksay.
Naku na kag... Ha?
Ayan, at least na.
Aw, sana ko katong ko ya to kinsel Andrada.
Ganito lang ba ito?
Ogli porong koy on ma.
Ganyan lang.
Mananira ka lang.
Asom unya
Yun na.
Ano ko ilalagay ito?
nasi.
ABM.
Mong alas 6 asom.
Oo.
Ayusin mo na yung pagsulat kay Daddy.
Oo, Sandra ako buwan.
Oo.
Ganda mo.
Basta isend ka na number hani.
Oo, amo ko kung to, picturean ko dito pisay dito.
Magpasakan ko sa eh.
Yan da.
Di ano pad kay ama?
Oo.
Pagkalubatanan.
Ang teacher mo.
Papa, signal ya to kuha.
Kay me. Hindi kad na.
Ano pagkakabisuri at pagbabasa?
Ate, ay, ate, ate.
Okay.
Ay, stop.
Sa Pilipinas?
Yes, man.
Ano?
Okay.
Okay na?
Ganyan na lang. Ano yan?
Ano, Russell? Okay na sila? Ha?
Opo. Okay na daw.
Ano?
Oh, okay ka na rin?
Ganito, Bella.
Oh, panatag na yung loob mo, no?
Baltasar.
Yun na lang bukas, sisinda daw lang.
Makakauwi na daw po sila bukas.
Oo, sisinda na lang ni Daddy Paul nung ano.
Tapos yun.
Pinasakay.
Tapos inanuhan daw po yung kapatid kong maliit.
Kaya nga ang guro.
Tinirhan din daw po ng ano, pangkain daw po nila.
Talaga dito.
Kasi pinaano po dun.
Kaya nga, pinasakay.
Nasa lola ko lang.
Ganun ito. O, tignan mo.
At least okay na yan.
Bye-bye. Ano pa Mga alas 6.
Okay na ang mama ni Russell.
Mga alas 6 kaya so.
Hindi na mangangamba si Russell at least nakausap na niya yung mama na niya.
Buntis po pala eh.
Ha?
Buntis.
Buntis?
Oh.
Ilang month na daw?
Hindi ko po alam. Hindi ko po natanong.
<laughs> Eh, okay lang.
<laughs>
Okay lang na ano, at least eh, <laughs> alam na yung...
Siguro ano na, 2 buwan.
Oo.
Pila ang buwan? Pakutok niya ma.
Ayun, Russell, at nakausap mo na mama mo at dasal lang lagi at sana ay tuluyan nang gumaling ang mama mo.